ChatGPT, gumawa ka ng isang bubuyog. Ang paborito niyang gawin ay lumipad at ang pangalan niya ay Luke.
Si Luke ang bubuyog.
Habang lumilipad siya ay bigla siyang nauntog sa isang bintanang salamin.
Nauntog.
At nakalimutan na nga niyang lumipad.
Naku, amnesia agad?
Pero hindi siya napanghinaan ng loob. Ha? Ano yan? Mapanghi? Ah! Napanghinaan yon, hindi mapanghi!
Ay mali ba? Hahaha.
Yan! Tapos nanood siya ng YouTube.
YouTube. Sa bubuyog? Sira ulo ka ba?
Basta, gawin mo!
Oh, ayan, buwang!
Nalaman niya na pwede siyang lumipad gamit ang isang jetpack.
Jetpack sa bubuyog? Sira ulo nga.
Tumayo siya sa isang upuan.
Sa upuan.
At tumalon na nga siya.
Tumalon.
Lumipad ng mataas. Ang sabi ko, lumipad bilang isang bubuyog, hindi isang ibon!
Nasa loob siya ng ibon, heto.
Ha? Anong eksena yan?
Bago pa siya tumalon, kinain na siya ng ibon. Kaya ayan!
Nye.